Hello mga friendship! Alam nyo ba na sa dami ng hawak naming mga pabahay at condo, ang Liora Homes ang pinakapaborito ko sa libre nila kasi naman libre yung kanilang solar panel. And I think very sustainable to kagaya sa ating mga nanay, di ba? Kasi naman friends, kahit gaano tayo magtipid sa kuryente or same lang yung gamit natin, hindi naman tayo nagdadagdag ng appliances. Pero pataas lang talaga ng pataas ang current bill natin sa electricity. So dito friends, dahil meron silang solar panel na nakakabit na sa Meralco, makakatipid tayo up to thirty percent sa electric bills, di ba? So kung ten years, twenty years ang electricity mo na nasa eight thousand, tas nakakatipid ka ng as much as thirty percent, malaking tulong siya sa ating pagbabudget. At hindi lang yon, meron din silang libreng rainwater collector. Yung rainwater collector, ang ginagawa naman niya ay uh, kinokollect yung rain. <laughs> Tapos, connected siya sa C R, pwede mo siyang pang-flush. And connected din siya sa service area. So, pwede mo siyang gamitin panglinis ng mga bagay, no? And si Liora Homes, mga friends, very sustainable ang kanyang uh, freebies. Talagang makakatulong sa atin in the long run. And alam nyo ba na ito yung first Verde certified or yung eco-friendly na subdivision. So, para sa mga uh, earth lover dyan, o, diba? Support natin ang subdivision na to kasi nakakatulong siya sa ating klima and sa ating bulsa kasi sobrang tipid talaga tayo. Ang Liora Homes, mga friendship, ay isa sa mga pinaka-reasonable amount along the area. Ito po ay located sa Naic, Cavite and maraming uh, schools, hospitals around the area. Ang maganda pa po dito is meron na rin siyang mga libreng screen door, no? Yung mga uh, window screen, libre na rin yan. Even yung astrofoil sa second floor or yung astrofoil na nagsasala ng init para hindi parang oven ang feel sa inyong second floor. Malaki din ang kanyang lot area kumpara sa mga pabahay around the vicinity dahil ang kanyang sukat ay nasa fifty square meters at ang kanyang floor area ay nasa forty-four square meters. Meron din siyang malaking carport para sa mga S U V dahil hindi suko sa walls yung kanyang entrance. And higit sa lahat mga friendship, kasya dito dalawang bedrooms, meron din siyang isang toilet and bath at family-friendly din ito dahil merong swimming pool and clubhouse sa kanyang amenities. You can reserve this unit for as low as twelve thousand and welcome po dito ang locally employed o ang nagtatrabaho dito sa Pilipinas and of course ang ating mga O F W. So kung kayo po ay nag-iisip na mag-tripping or gusto nyong malaman pa ang uh, mga detalye tungkol sa Liora Homes, naku, mag-message kayo sa amin mga friendship. Malay nyo, kami na yung tamang tao na inaantay nyo para matulungan namin kayo magkabahay na. Antayin ko yung message nyo ha. Bye!